Good morning. Good morning, morning, morning. Ito yung bonde.
Matagdabong di ako, tagdabong.
Na ito yung ano. Ano yung mohon, mohon oh.
Sa tao tayo sa kamong dito. Hoy, unsa pa man yung giwat?
Buhat mong misa. <laughs>
Taon ka.
Ay na mo, ay mo, kaano mo, kaya mo ka, birada.
Ay, magtinigbasa diya.
Nagluya man yung mga kuan, mananabas. <laughs> Luya man lang yung mananabas. YouTube ba? Sub- Subscribe lang sa YouTube ko. Subscribe, nag-subscribe na ba mo?
Paano naman ko? Nakita na nako, boss.
Follow na ba ka? Muna yung mga mananabas, oh, malulupit yun. Galing pa sa kwanto, Afrika.
Mm, may kuno sila ulit ako.
Ito yung team leader nila, mananabas.
Ay, si, ay, tingnan der lagi ubuseng.
<laughs>
Malaas na may.
Oh, pwede na mag-utan na ni Pait man siguro ni. Katong gidala na ako, pait. Sayang lang pag pagod-pagod pagdala.
Adili kay ito nga kun nga dabong busing kay paiwan.
Uy.
Depende man sa kawayan.
Araw.